Good morning everyone!
Hello, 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 hello!
Hello. Breakfast time!
Yan.
Si Kilin nagdedede na doon.
Maganda. Nagdidede yung apo ko mamaya daw siya magtinapay. Can you say hello?
Pandesal. Si Kilin na niyo.
Say, can you say hi?
Ay.
Uh, say good morning to everyone.
Yun siya. oh.
Ah. <laughs>
Nagdedede na siya doon.
Nagdidede na.
Hmm. Sa akin, chocolate.
Ayan.
Kay Papa, kape. Siyempre.
Mapagpalang umaga sa inyong lahat ha. Good morning, pandesal tayo. Ah, Matagal na naman kaming hindi nakapag good morning yata sa inyo with pandesal, di ba? Yeah. Ayan po, pasupport po kami sa mga ganitong video namin po. Ano po, kasi po, ayan, ito po yung, ito lang po yung mga ah, nagagawa namin na mga long video kasi ah, ah, nakakonsentrate po kami sa mga short videos namin. Ano po, ayan, maraming salamat po. Ayan ah, pasupport po kami sa mga long video namin po ah. Ayan. Na katulad nito, good morning at ah, lunch time or dinner time, ganon.
Hmm.
Ah, <clears throat> kasi po, ah, bihira na po kaming maggawa ng ah, yung mga, ano ba yun?
Funny, funny long videos.
Ah, compilation.
Ah?
Mm.
Ah.
Ah, minsan nakakapaggawa naman po kami ng mga long video na funny, kaso lang po, ah, ah, nakakalimutan po minsan eh.
Hindi talaga.
Mas, mas, mas po kami sa, nagko-concentrate po talaga kami doon sa ah, short videos. Opo. Kaya naman po namin, kaso lang, ah, pag gumawa po kami ng mga long video kasi, medyo maraming bal- bakuskus balungos. <laughs> ano, maraming ah, take, ganon. Kaya sa short videos muna po kami at uh, siyempre yung ang ah, mga long video namin is ganito lang, good morning, uh, uh, lunch time, dinner time, ganun po.
Ayan, kaya pakisuportahan niyo na po.
Mm.
Kain. Mm. Ubos na. Ah, tinapay okay.
Tinapay na ako.
Ito, tinapay. Harap na, harap na. Mm. Tinapay.
Sawsaw. One sawsaw?
Sasa mas chocolate.
Chocolate.
Chocolate. Try mo lang. Try mo lang.
Hmm.
Ayan.
Ayaw mo?
Tinapay lang.
Tinapay.
Tinapay.
Oh.
Ay, namumula yung tinga mo. Pakita mo kay Papang. Dito, dito.
Patingin.
Nagkagat sila mo.
Nakagat lamok eh.
Lamok. May lamok ba sa taas? Ah, lamok sa taas eh.
Nangati. Lagyan mo ng alcohol. Kuha ka ng cotton apron.
Ay, ito.
Mga te, kaya parang gano'n-gano'n ka kanina.
Say hi to everyone.
Ni, busog.
Hi.
<laughs> Hi to everyone.
Ah.
Say hi.
Hi everyone.
Uh, please follow.
Please follow, sabi mo.
Please follow.
Yan. Bye. Thank you so much.
Bye.
Kaya magbababay doon, magbabay oh.
Thank you so much.
Bye. Bye everyone! Kakain po muna kami.
Thank you. Thank you everyone.